Do you find something new? Do you find something bago? Ma.
Sure, nakita na rin. Okay, one, two, three.
1 minute to go. Ready? Sige. Sige. Ah! Say! Say! Happy New Year! Di ba Happy New Year pa na bakit like? No! Okay! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, everyone! Okay. Sige. Happy New Year! Ah! Ah! Yeah. Ay ay! Ah! Hey! 2025! Ah! Happy New Year! Happy New Year! Ah! Happy New Year! Happy New Year! Improve sa na to. Improve sa atong kuan. Ah! Haha, alright, ating pagbabalik benzo na. So, kuan karon. Ayun. Pagbabalik na na. Pagbabalik na. Karon wa pa may klase kay kuan enrollment na pod sa second sem namo kay college naman ta, di naman tayo school. <laughs> Sunod la kay kuan mag-enroll na meron kay pagkasunod sunod Lunes kay mag kuan na mi magklase na pod. <laughs> Oh.
Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal.
Next naman, no. <laughs> Pero okay ra kay excited excited na pud ta kay daghan na pud tayo ma-learn. Daghan na pud tayo knowledge nga matun-an. Gimingaw na pud ko sa akong mga teacher nga magtudo-tudo sa mo. Samot ng math. Next naman, no. Fishies! Ikaw ba <laughs> marag ganina na magkaming. Meng. Meng anyways, no, update lang, update lang. Kan So update lang, no. So update lang ta. Magkapila naman ako ng gingon. After datong incident datong sa BH, no. Dire ko nagstay in one month. Dire niya ate. Tapos pagkasunod Lunes mo balhin ako sa nang sunod nga boarding house. Ah, mobalhin ako sa boarding house pagkasunod semana. Gid ka nang medyo weird lang ang feeling kay kana na ko yung mahuna na ko gusto nga istorya ba, tapos kanang gani magputol-putol ko di mag-stutter ko, tapos kanang weird siya kuan, basta basta di na ako masabtan akong kaugalingon. Lax naman, no. <laughs> Mubali naman ko taod-taod, mubali naman ko sunod semana. Let me tour you my room, <laughs> my room. Imbes nakitulog ra, my room dayon pilingon pod. Let me introduce to you my room. Para to. Human ang room tour. <laughs> Room tour. So tara, dire ko mo kuan. Dire ko mahigda. Ang dire nga portion kay kuan pod. Ako man pong mga cousin. Interesting. Vision 2025. Mo ni ako. Kabalo na mo kung asa ni dapit nga drawing. Tapos kuan na ni Vision 2025. Una, YouTube milestone. 300 views and 1,000 subs. Alright, next naman. Mao na akong kuan set of goals. Sa to lang hapit na ni na kuan goals kay kuan na. Kay okay na ang kanang ang tibuok nga kuan view sa akong channel. Maong mag-subscribe na mo para makuha na ko ni nga kuan mga vision. Vision. Ko kanang kananing hi kanang basta di na ko masabtan. Sunod nga vision kay kuano, good at academics, tapos consistent in my creativity. Saving money, normal. Time management, importante kay na. And explore new things. Dire taplok ka. Sige.
Sini tuplok?
Ah, try daw.
Sini tuplok.
Ana.
One, two, three, go.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Anak ka ng pulis ng may kawayan. Nanay mo'y malan, nanay mo'y malan, nanay mo'y malan, tik ang mga kamay. Ikaw ay demon, ikaw ay demon, ikaw ay demon.
Pangit ng picture. Ay, ay, pagka na lang.
At napakali, at napakali, at napakali nis ng batisan.